Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Good afternoon po, Sir Raffy. Lapit ko po yung nangyari sa anak ko na muntik 17 years old po.
Ilang taon po yung anak nyo? Ano pong nangyari sa anak po niyo?
Ang nangyari sa anak po namin, Sir Raffy, nagtangka siya nagpakamatay noong June 22.
At bakit po?
Pinressure daw siya ng boyfriend niya, binlackmail daw siya. Pag hindi siya makipag-sex, ikakalat daw po lahat-lahat ng mga nangyayari sa kanila. Yun ang kinakatakutan ng anak <laughs> namin na ikakalat sa school na nagkaroon sila ng relasyon.
Ilang taon po itong lalaki?
Magto-20.
Napakasalbahe. Saan po nagtatrabaho itong lalaki?
Estudyante din po siya. <laughs> Napakasakit po, Kuya Raffy, nangyari sa anak namin. Hiningatan na po namin siya ng husto. Tapos ganyan ang malalaman namin, binababoy pala siya ng lalaking yun. Pag hindi makipag-sex, tinatakot, <laughs> binablackmail, natutruma yung anak namin. Nanginginig yung anak namin, nagsabi sa amin ng katotohanan na yun palang kinadahil-dahilan ang alam namin, nagtampo sa amin. Kasi yun po ang sabi <laughs> ng una, pero nung lumabas siya sa ospital, niyaya na naman siya makipag-sex. Nakikiusap yung anak namin na huwag muna dahil kagaling ko lang sa sakit. Minura-mura siya nandito sa conversation nila sa chat.
Magandang hapon sa iyo, Rich Christian Clarin.
Hello po.
Bakit naman ganun binablackmail mo yung girlfriend mo? Alam mo ba na pwede kang makulong?
Opo. Sa totoo lang po, yung video po na yun na na-delete na po.
Kapag may kumalat na picture sa internet o kahit saan pa man tungkol dito sa iyong girlfriend, wala na kaming ibang habulin pa kung hindi ikaw.
Kasi, opo. Sure po ako.
Humingi ka ng sorry sa mga magulang.
Sorry po.
Hindi, magalang ka pagkakaharap mo kami, pero yung ginawa mo sa amin, hindi pwede yun.
Alam mo naman, ayaw namin mag-boyfriend pa yung anak namin. Sinabi ko na sa'yo yun. Akala namin mapagkatiwalaan ka. Yung pala, iniyayari mo na pala yung anak ko. Paulit-ulit mo na, ayaw na ng anak ko, paulit-ulit mo pa. Kahit umayaw na yung anak ko, nasa chat ninyo conversation, napaiyak ako. Nag-awa ako sa anak ko. Nagsabi niya, ayaw na niya sa'yo. Eh, sinabi mo, ayaw mo na talaga makipag-sex. Sige, kakalat ko na lahat to sa school. Magiging ano ka, magiging sikat ka sa school, sa lahat ng social media, sa Twitter. Actually, sa Twitter, nag-post ka na eh. Pinadelete lang ng anak ko sa'yo eh.
Opo.
Napakabastos mo palang bata. Alam mo kung gaano ko kaingat-ingat yung anak ko. Nag-iisang anak namin yun. Alam mo ano ang kalagayan ni Jarlene ngayon?
Opo.
Ang liver ng anak ko ngayon, delikado. Elevated 22 times. Hindi ko alam kung mag-stop siya na school dahil siyang ginagawa mo sa bata.
Di ba girlfriend mo itong anak nila?
Sabi mo, mahal mo anak ko, ganun
Opo.
O
gagawin mo.
Ano po eh.
kung mahal mo yung anak nila, bakit ganun ka? Unang-una, minor de edad yung bata. Alam mo yun, bawal yun. Yari ka agad doon. Tapos hindi ka pa nakontento, gusto mo siyang gawing sex slave. Kailangan makipag-sex sa'yo palagi paulit-ulit. Kapag hindi, papahiyain mo. So hindi mo mahal tong bata.
Hindi ko po ma-explain eh. Ngayon na po nagkaganto. Na-obsess po ako.
Oo, may experience na pala yan. May kalibin na pala yan na babae, iniwanan din siya. Walang karanasan yung anak ko sa sex, sa'yo lang.
Sobrang sobrang nagsisisi po ako. Alam ko pong di na po ako mapapatawad nila tita. Sobrang sama po ng ginawa ko. Pero inaamin ko po, kasalanan ko po, ginawa ko po. Siguro sa sobrang obsessed ko po, Sa pagmamahal ko sa kanya.
Rich, hindi mo siya mahal.
Mahal yung anak ko.
Libog lang yan nararamdaman mo. Kasi kung mahal mo ang isang tao, hindi mo siya bababuyin. Bagkus, mas mamahalin mo pa siya kaysa sarili mo.
Opo, opo.
Ganun ang tunay na pagmamahal.
Sabi mo pa dito sa conversation, halika na, love sex na tayo, naho-horny na ako, nadidemonyo na ako, gusto ko na makipag-sex sa'yo. Oh, anong akala mo sana ako, six lives? Bastos ka, <laughs> napakahayop mo.
Oh, ito. Akala ko po, normal na po sa amin yun.
Ah, normal.
Ito po hindi po.
Umayaw na yung tao sa'yo, normal pa ba sa'yo yon?
Ito po yung una. Siya po ang
Gago ka pala. Eh, siyempre, bata to. Corruption of minor yan eh. Siyempre, ikaw matanda ka, gurang ka na, ang dami mo ng karanasan.
Kumata na, marami mo ng karanasan.
Kumbaga, pinagsamantalahan mo yung kanya pagiging inosente, tarantado. Tapos ngayon, babalik rin mo, sabihin mo yung bata yung ano, habol-habol sa'yo. Sira ulo kang gago ka.
Opo, inamin ko po, ako pong may kasalanan. Gusto ko pong humingi ng tawad sa kanya.
Basta Rich, ito na lang. Wag na wag mong ulitin na yan dahil sinisiguro ko sa'yo, marami nakikinig sa atin ngayon, hindi ko na control yung mga viewers at listeners na wanted sa radyo. Ha? May gagawin yung mga listeners namin, hindi ko nasaklaw yan, hindi ko sila kayang pigilin.
Opo, opo. Opo, opo. Pangako po.
Alam mo naman sa panahon ngayon,
Opo, pangako po. Sige po, tita.
Alam mo bilang magulang, mapakasakit ng ginawa mo. Akala ko mahal mo, hindi naman pala.
sandali lang po, ano, kakausapin natin. Nasa telepono, gusto na magsalita. Okay lang ba? Pasalita natin yung anak nyo.
Opo.
Sige. Alias Tintin.
Hello po.
Okay. Nangako na si Rich na hindi na raw niya ulitin at hindi niya ipakakalat yung mga hawak niyang video o picture man, kung ano pa man yon, na makakasira sa'yo.
Opo. Sige po.
Sorry kung nagawa ko to. Sorry kung bigla ako nagbago. Ewan ko ba't ko nagawa to. Pero lahat tatanggapin ko lahat ng parusa. Inaamin ko kasalanan ko, nagbago ako. Nag-iba yung takbo ng utak ko. Hindi na kita guguluhin pa. Pero kung gusto mo ako makausap, kahit saan, magkita tayo.
Ayuan mo na anak ko, pakiusap lang.
O, sige po. Opo.
Pwede ba ako salita?
Sige, magsalita ka.
Okay na, napatawad naman na kita. Pero gusto ko lang naman na matanggal na yung mga video, pictures, lahat yun. Ayoko na kumalat yun. Kasi alam mo naman kung gaano ako natakot eh.
Matagal na. Lahat ng...
Hindi naman ako mahirap magpatawad eh. Gusto ko lang maging okay na lahat, sa totoo lang.
Oh, love, alam ko...
Oo, gusto ko magsisi ka.
Oh, love.
Pero labag din sa kalooban ko sana na may maipakulong akong tao kasi alam mo hindi ko kaya magpakulong ng tao.
Alam ko, love. Alam ko mahal na mahal mo ako.
Pero
Oo.
mas lalo pa kita mapapatawad kung i-delete mo na lahat. Tsaka hindi mo ikakalat.
Love.
Kasi mahirap din naman sa akin to eh.
Hello, love.
Hindi naman kasi madali sa akin magpakulong, lalo na yung papakulong ko tao. Yung minahal ko. Mahirap sa akin yun.
Sana yun lang yung mangyari. Maging okay na lahat. Tapos ma-delete.
Huwag ka mag-alala, mahal na mahal ka ng na mamit daddy mo. Andito rin kami sumusuporta sa iyo. Sinisiguro namin na hindi na maulit itong kababuhay na ginawa sa ni Rich, and we will guarantee that. Kapag inulit pa niya ito, may kalalagyan siya, which is makukulong siya.
Opo.
Rich, sa oras na malaman namin nakikipag-communicate pa sa kanya o sinusundo mo siya eskwelahan, ipadadampot kita. Naintindihan mo?
Opo. Opo.
Layuan mo na si Tintin. Stop na. Okay?
Opo.
Good.
Mahal.
At least nagkaintindihan tayo.
Love, sorry. Love, mag-ingat ka parati pag mo binabas na sa'yo.
Tama na, tama na. Kung kinikilabutan sa init ng ulo, ano, Rich, drama-drama ka pa, sipain kita, putres ka eh. Gago kang, tarantado ka mo. Sige, layas ka, layas. Pag may problema, huwag ka makatubilin tumawag sa amin anytime. Kahit na anong oras, kahit na hating gabi, ibibigay ko sa yung cellphone number namin lahat dito para pag kailangan mo ng tulong namin, agad-agad darating kami para sa iyo, okay?
Opo. Salamat po.
Pag may nangyaring emergency, tawagan nyo kami. Sige po.
Thank you po.